Hello, good morning to everyone for today's vlog. So, uh, katatapos ko lang maligo. Then, time check is one p m na guys. Naglaba ako ng napakarami ngayon. Hopefully tomorrow, uh, magche-check out na kami dito sa hotel. Uh, lilipat kami papuntang Maynila na pauwi na kami. So, naglaba ako ng marami ngayon. Then, nagutom ako. Si Michael bumaba, nag-breakfast sa baba kasi bumangon ako ng eight forty para mag-breakfast dun sa restaurant dito sa hotel kasi may free buffet breakfast sila. So maaga akong nag-breakfast. Si Michael ayaw niya yung breakfast dito sa hotel kasi hindi niya gusto. So lumabas siya kaninang twelve, nag-breakfast uh, sa D-Mall sa Station two. Then naglaba naman ako kasi marami akong gusto ko, um, lahat ng damit namin malalaba para pag-uwi namin malinis lahat yung mga damit natin. So ginutom ako kaya kakain tayo. May tira kaming salad kagabi dun sa pinagkainan namin sa Mexican restaurant. Hindi namin kinain. So yun yung kakainin natin kasi nagutom na ako. Time check is uh, one p m guys. So kukunin natin yung pagkain natin. Ayan, nanonood ako ng basketball. Kanina pa umaga ako nanonood ng basketball. Eh, pinatay ko lang kaninang naglaba ako. Favorite ko yung ano na yan guys. So kukunin natin yung pagkain natin sa refrigerator. So ayan, naligo na rin ako guys. Hello, good morning to everyone for today's vlog. So, uh, katatapos ko lang maligo. Then, time check is one p m na guys. Naglaba ako ng napakarami ngayon. Hopefully tomorrow, uh, magche-check out na kami dito sa hotel. Uh, lilipat kami papuntang Maynila na pauwi na kami. So, naglaba ako ng marami ngayon. Then, nagutom ako. Si Michael bumaba, nag-breakfast sa baba kasi bumangon ako ng eight forty para mag-breakfast dun sa restaurant dito sa hotel kasi may free buffet breakfast sila. So maaga akong nag-breakfast. Si Michael ayaw niya yung breakfast dito sa hotel kasi hindi niya gusto. So lumabas siya kaninang twelve, nag-breakfast uh, sa D-Mall sa Station two. Then naglaba naman ako kasi marami akong gusto ko, um, lahat ng damit namin malalaba para pag-uwi namin malinis lahat yung mga damit natin. So ginutom ako kaya kakain tayo. May tira kaming salad kagabi dun sa Pinagkainan namin sa Mexican restaurant, hindi namin kinain. So, yun yung kakainin natin kasi nagutom na ako. Time check is uh, one P M guys. So, kukunin natin yung pagkain natin. Ayan, nanonood ako ng basketball. Kanina pa umaga ako nanonood ng basketball. Eh, pinatay ko lang kaninang naglaba ako. Favorite ko yung ano na yan, guys. So, kukunin natin yung pagkain natin sa refrigerator. So, ayan. Naligo na rin ako, guys. Inayos ko na rin yung bed namin para maayos naman siya. So, ipapainit natin yung tubig natin. Tignan natin may, may laman pa yan. So, ah, ayan. Magkakape tayo, guys. Ayan. Hmm, hindi ko mag-a-apple juice. Tubig na lang. Ito. Tsaka ito, uubusin ko na to ngayong araw na to, yung mango graham na tira pa namin sa nung kumain kami sa sa Japanese restaurant dun sa Station three. So, ito yung tira namin kagabi sa Tres Amigos. Nag-order kasi si Michael ng napakaraming food. Eh, hindi namin nagalaw to. Ito yung uh, taco Mexican salad. Ayan, super sarap siya. Natik, uh, tumikim ako kanina ng konti. So, ayan yung pangalan ng restaurant, guys. Tres Amigos Mexican Cantina. So, ayan. Uh, kasi nag-order kami ng... So guys, ito yung gagamitin natin kape. Bigay na to ng hotel, guys. Every day nagbibigay sila ng dalawang uh, kape. So, ito yung titimplahin natin. Nagkape na ako sa hotel kanina, guys. Pero parang gusto ko pa rin magkape ulit. Kape is life nga, sabi nila. Talagang favorite ko ang kape, guys. May apple juice naman tayo dyan, saka almond milk. Pero ito talaga yung gusto kong inumin sa araw na ito, guys.
Kasi ang in-order ko kagabi yung, yung fajitas, eh, four pieces yun. So, ang dami, kaya nabusog kami. Tapos, meron akong buko juice. Si Michael naman eh, yung ensalada. So, ayan guys. Tapos, nag Mexican rice and red beans siya. So, busog na busog kami. Kaya hindi namin natapos to. So, kakainin natin to guys. Kain tayo. Bon appetit! Eto guys, mango siya. Mm. Masarap siya guys. Tapos may tomato, cucumber, pepper, bell pepper, tsaka onion. Masarap siya guys. Itong ano niya, tacos to guys. Pakita ko sa inyo. Tacos yan. Okay. Oh, hindi ko pa alam kung ano ang next gagawin namin mamaya ni Michael. So, mamayang hapon na siguro kami pupunta ng beach. Sana makauwi na kami bukas guys. Yung kape natin guys. Timpla muna. Well, Manila. Hi guys, I'm back. So, andito na tayo sa beach, sa Station two, Boracay. So, napakaganda ang araw na to. Uh, masarap maligo kasi warm yung, yung tubig sa dagat. So, uh, hanap tayo ng pwesto. Ayan, nakahanap kami ng may lilim na pwesto dito guys. Mahirap kasing maghanap kasi maraming tao kaya may na tiyempohan kaming magandang spot. So dito kami maglalat, naglatag ng aming mga banig or tuwalya, tuwalya. Hindi siya banig guys. So papakita ko sa inyo yung view guys. Ang ganda-ganda. Super dami ang tao dito guys. So ayan. Hindi ko na pinakitang nag-swimming ako pero kagagaling ko lang ng swimming yan guys. Swimming kasi wala naman akong taga-camera sa pag nagliligo ako guys. So hindi na tayo nakakuha ng picture na ay ng video natin na naliligo. So ayan guys, ang ganda-ganda. So uh, uupo muna kami dito, magre-relax-relax, tapos uuwi kami ng bahay, magdi-dinner kami mamayang gabi. So ayan guys, ang ganda-ganda na.
Panahon ngayon, masarap mag-swimming.